Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, Boyet at sinabi. Tama ba ako, Boyet? Sabi ni General Tob. Nang marinig ito ng lahat ang sinabi ni General Tob. Sila General Very at Pinunong General Jade ay walang imak sa mga oras na ito. At si Boyet ay biglang nagsalita at sinabi. Tama ka nga, General Tob. Ngunit may iba pa akong dapat sabihin kay Empress Queen Zilong. At dapat wala munang umalis sa inyo sa Imperyo at wag muna ituloy ang binabalak nyo na wasakin ang Assassin Sect. Sabi ni Boyet sa seryosong tono. Nang marinig ito ng lahat sila ay napatingin ng husto kay Boyet. At si Queen Zilong ay muling nagsalita at sinabi, Boyet, ano nga ba ang ibig mong iparating sa amin? Lalo na sa akin. Dapat kong malaman ang tunay mong pakay ngayon at dapat mong sabihin sa akin. Sabi ni Queen Zilong kay Boyet. Nang marinig ito ni Boyet ito ay nagsalita at sinabi, Empress Queen Zilong, ang mga tulisan sa pamumuno ni Dado ay may binabalak na lusubin ang imperyo mo. At kunin sa iyo ang pamumuno. At ninanais ni Dado na maging emperor ng South Cloud Continent. Narinig ko ng gabi, na sila Dado ay nangangailangan ng malaking salapi upang mabili nila ang mga baluti na kanilang gagamitin sa paglusob sa iyong imperyo, Empress Queen Zilong. At dahil sa binalita ni Pinunong General Jade, na nagtagumpay ang mga tulisan na kunin ang mga salapi sa store ng magagarbong kasuotan at sa club ni Miss Viley. Nakakatiyak ako na sila Dado ngayon ay naghahanda na upang lumusab dito sa iyong imperyo. At ang mga baluti na kinakailangan nila ay kanila nang nabili gamit ang mga salapi na kanilang kinuha sa store ng magagarbong kasuotan at kay Miss Viley. Kailangan nyo, Empress Queen Zilong, na mapaghandaan ng mabuti ang gagawin nilang pagsalakay sa imperyo mo. Kaya hindi ko nais umalis sila Pinunong General Jade at General Very.
Kasama ang libo-libong kasundaluhan mo, Empress Queen Zilong, upang hindi mabawasan ang puwersa sa loob ng imperyo. At ngayon pa dahil sa iyong kalagayan, Empress Queen Zilong, mas makakabuti na nandito lahat ang mga kasundaluhan mo sa loob ng imperyo at sila Pinunong General Jade at ang lahat ng mga general ng mga kasundaluhan ay nandito din sa loob ng imperyo. Para mas makakatiyak tayo na hindi magagawa ni Dado at ng kanyang pangkat na makuha ang pamumuno mula sa iyo. Sabi ni Boyet sa seryosong tono. Nang marinig ito ng lahat, si Queen Zilong ay biglang napaisip. At si Pinunong General Jade ay biglang tumawa at sinabi, "Hahaha, ikaw, anong kalokohan ang sinasabi mo? Ang mga tulisan na iyon ay may binabalak na lusubin ang imperyo ng South Cloud. Hahaha, ang lakas naman ng loob ng mga tulisan na iyon. At kung totoo man ang iyong sinasabi, bakit kinakailangan pa ng buong puwersa ng mga kasundaluhan ang kailangan manatili sa imperyo sa oras na tumungo dito ang mga tulisan na iyon? Ang mga tulisan na iyon ay para lang isang ipis na kayang paslangin sa madaling paggalaw. Bakit namin kailangan mangamba? Walang kakayahan ang mga tulisan na iyon upang magtagumpay sila na makuha ang pamumuno kay Empress Queen Zilong. At hindi na pala namin kailangan na hanapin ang mga tulisan na iyon. Dahil kusa na pala silang lalapit sa atin. At ang kanilang buhay ay ilalagay nila sa panganib. Sabi ni Pinunong General Jade habang natawa. Nang marinig ito ni Boyet, ito ay nagsalita at sinabi, "Paumanhin Pinunong General Jade. Ngunit, kilala ko ang mga tulisan na iyon at si Dado. Hindi kikilos ang mga iyon kung hindi sila nakakatiyak na sila ay magtatagumpay. At hindi sila magtatangka na lusubin ang imperyo ni Empress Queen Zilong kung wala silang nakahandang plano. At sa tingin ko may mga bago sa pangkat ni Dado. Mukhang sila ay nangalap ng ibang mga magiging miyembro upang madagdagan ang kanilang bilang. Dahil ang isa sa mga kasama ni Dado ay hindi ko kilala. Kaya kailangan natin paghandaan talaga ito at hindi maging kampante." Sabi ni Boyet. Nang marinig ito nila Queen Zilong, si Queen Zilong ay nagsalita at sinabi, "Wala naman masama Pinunong General Jade, kung paghahandaan natin ang pagdating ng mga tulisan na iyon sa aking imperyo. At tama si Boyet, hindi tayo pwedeng maging kampante. Dahil ang mga tulisan na iyon ay nagtataglay pa rin ng mga spiritual na lakas. At hindi natin alam kung may nakahanda silang panglaban sa ating puwersa." Sabi ni Queen Zilong sa seryosong tono. Nang marinig ito ng lahat, si General Tob ay nagsalita din at sinabi, "Tama sila Boyet at Empress Queen Zilong. Ang mga tulisan na iyon ay hindi maglalakas ng loob upang gumawa ng kalapastanganan na gawain sa nasasakupan ng South Cloud. At hindi magtatangka ang mga tulisan na iyon na lumusob sa imperyo ni Empress Queen Zilong kung wala itong nakahandang plano. Alam naman natin at alam ng lahat na namumuhay sa mundo natin na ito.
Na ang South Cloud ay isa sa pinakamalakas at kilala pagdating sa lakas ng hukbo sa pamumuno ni Empress Queen Zilong. Kaya ang iba ay ilang na tayo ay sakupin at gumawa ng mga hakbang laban sa atin. Dahil ang South Cloud ay may malakas na puwersang kasundaluhan. At alam natin na alam ng mga tulisan na iyon ang tungkol roon. Ngunit kahit alam nila na may malalakas na kasundaluhan ang imperyo ng South Cloud at ang namumuno dito na si Empress Queen Zilong, naglakas pa rin silang magplano na lusubin tayo at kunin ang pamumuno kay Empress Queen Zilong. Dahil baka sila ay kampante na mananalo sa magiging labanan at makukuha nila ang pamumuno kay Empress Queen Zilong. Sapagkat sila ay may nakahandang kakaibang teknik o plano laban sa atin. Kailangan maging matalino tayo sa mga oras na ito. At paghandaan ang kanilang paglusob. Empress Queen Zilong, pag-utusan niyo kami at ito ay agad-agad na namin gagawin upang makapaghanda na. Sabi ni General Tob. Nang marinig ito nila General Very, Pinunong General Jade, Boyet at Queen Zilong. Si Pinunong General Jade ay biglang napasimangot. At ito ay napabulong. Ang General Tob na ito ay kanina pa nagmamagaling. Ang aking tungkulin ay kanya niya ng kinukwa bilang pinunong general. Masyado mapapel ang general na ito. Sabi ni Pinunong General Jade sa kanyang sarili. At si Queen Zilong ay nagsalita at sinabi, Boyet, salamat sa napakahalagang inulat mo sa akin. Salamat kung hindi dahil sa iyo. Hindi namin malalaman na may plano pala ang mga tulisan na iyon na lusubin ang aking imperyo. Kaya pala sila nandito sa South Cloud. Ngayon nandito ka na. Ikaw ay isa na sa mga kasundaluhan ko. At alam ko na may karanasan ka na din sa pakikipaglaban bilang isang tulisan dati. Ang iyong lakas at spiritual na tinataglay ay makakatulong ngayon sa amin. General Very, magpadala ka ng mga baluti na maisusuot ni Boyet. At Pinunong General Jade, ang mga kasundaluhan ay tipunin mo na ngayon. At italaga mo sila sa bawat sulok ng ating imperyo. At General Tob, ang iyong mga kasundaluhan sa iyong pangkat, ay maglagay kayo ng barikada sa labas ng aking kaharian. At ang mga kasambahay ay pataguin mo sa safe na lugar sa loob ng aking kaharian. Ang mga kasambahay ay may mga alam na lugar na tago na pwede nila pagtaguan. Kailangan natin maging handa sa pwedeng mangyari, sabi ni Queen Zilong. Nang marinig ito ng lahat, sila ay agad-agad na tumugon at sinabi, masusunod kamahalan Empress Queen Zilong. Sigaw ng tatlo na sila General Very, General Tob at Pinunong General Jade. Ngunit si Boyet ay biglang nagsalita at sinabi, Kamahalan Empress Queen Zilong, kung iyong mararapatin, may nais sana ako ibahagi na plano para sa pagdating nila Dado at ng kanyang pangkat na mga tulisan.
Sabi ni Boyet sa seryosong tono. Nang marinig ito ng lahat na sila General Very, General Tob, Pinunong General Jade, at Queen Zilong. Sila ay nabigla, lalo na si Pinunong General Jade. At ito ay nagsalita at sinabi, Boyet, kung ano man ang iyong sasabihin at pinaplano ay wag mo na ibahagi sa amin. Dahil alam ko naman na isang kalokohan lang iyan at hindi makakatulong sa amin laban sa mga tulisan na iyon. Oo, tulad nga ng sinabi ni Empress Queen Zilong. Ikaw ay may sapat na kaalaman sa pakikipaglaban at ikaw ay may tinataglay na spiritual na lakas. Ngunit ito ay average lamang. At dahil ikaw ngayon ay isa na sa mga kasundaluhan na aking nasasakupan. Sa tingin mo ba ikaw ay may karapatan ka na magbigay ng idea at paraan sa pwedeng gawin tulad sa magiging labanan? Wala kang kakayahan para makaisip ng isang magandang idea. Kaya manahimik ka na lamang. Bilang pinunong general mo, inuutusan kita na hindi na magsalita pa. Sabi ni Pinunong General Jed kay Boyet. Nang marinig ito ng lahat, si Queen Zilong ay nagsalita at sinabi, Pinunong General Jade, hayaan natin magsalita si Boyet at magbigay ng kanyang idea.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!